Welcome to my YouTube channel. Ngayon, ituturo ko kung paano mag-wiring ng ATS. Ito yung ATS. Ito naman yung solar inverter. Para sa demo, dito tayo kukuha ng DU, Distribution Utility. Tapos ito yung breaker niya. Ito naman yung breaker ng inverter, solar powered. Ang gagawin nating normal power, yung inverter, solar powered. Pag galing dito sa inverter, papunta dito sa circuit breaker. Tapos papunta sa normal power. Tapos yung DU naman, ito naman yung breaker niya. Pumunta naman siya sa emergency power. Ang mangyayari, yung DU, emergency power. Ang normal power natin is solar powered. Tapos ang wiring niya, yung output, pagsasamahin mo lang. Tapos yun na yung output niya, papunta sa ilaw. Testing na natin. Unahin natin i-on yung DU. Ayun, umilaw na siya. Pag in-on natin yung solar powered, mapapansin nyo, lilipat yung position ng ATS from emergency power to solar powered. Yun, lumipat siya ng kusa. Naka-automatic tayo.
Papansin mo, kumislap ng konti. Milliseconds yung ilaw. Tapos, halimbawa naman, nakalubat na yung solar powered mo, kusa na siyang lilipat sa DU. Pansinin mo yung knob. Gagalaw siya pag binaba ko yung inverter. Yan, lumipat siya. Ganyan lang kadali mag-wiring ng ATS. Ito, normal power from solar power generator. Yung emergency power, papunta sa DU. Diyan, DU. Tapos yung output, pagsasamahin mo lang. I-jumper mo siya papunta doon sa normal power. Ayan. Tapos yun na yung gagawin mong output. Ganun lang kadali. Thank you for watching.